Magluluto tayo ngayon ng pancake, low carb pancake. So bumili ako dito sa greendahan ng ating pancake mix. Ito ay sugar free para sa mga low carb. So ito, mayroon tayong pancake mix na galing sa greendahan. Low carb ito. So maglalagay tayo ng 1/2 cup nito. So hindi natin uubusin yung isang ganito. So, ayan, meron na tayong 1/2 cup na pan mix ito, yung ating ginamit. Pan mix sugar free, pancake mix sugar free. Ito ay from greendahan. Ayan. So, 1/2 cup. Maglalagay tayo dito ng isang itlog. Ayan. So, ihalo-halo lang natin ito. Halo-halo. Tapos, kailangan natin ng 1 tablespoon na melted butter. Ito is melted butter. Ito, nasubrahan lang yung pagtunaw ko. Ayan. So, 1 tablespoon. Parang naging mantika na siya.
Ayan, hiniwa ko lang yung salted butter ko para matunaw.
So, ubusin na lang natin ito. Ayan. Ayan. Ito yung kuko mama yung gagamitin natin. So, para mas masarap. Dito sa usual na ginagawa natin, kaya ano talaga ako ng i-mix lang natin siya ng maayos.